Kasunod ng malakas na pagbuhos ng ulan sa Hong Kong, iniulat ng DMW na dalawang Pinoy ang sugatan. Kumukuha umano ng mga larawan at video ang dalawa noong mapinsala ng landslide ang pasilidad kung saan naroroon ang mag-asawang Pinoy. Si Alvin Pelobello para sa detalye ng balita.
Dalawang overseas Filipino workers o OFW sa Hong Kong ang kabilang sa mga sugatan bunsod ng malakas na pag-ulan ayon sa Department of Migrant Workers. Patuloy umanong minomonitor ng Migrant Workers Office ng DMW ang kondisyon ng dalawang Pinoy. Base sa impormasyon ng ahensya, ang dalawang Pinoy ay mag-asawang nagtatrabaho raw sa isang resort sa Sai Kung, New Territories sa Hong Kong. Kumukuha umano ng larawan at mga videos ang dalawang Pinoy noong mapinsala ng landslide ang pasilidad kung saan naroroon ang nasabing mag-asawang Pinoy. Kaagad dinala sa ospital ang dalawa at nilapatan ng paunang lunas. Nagtamo umano ng sugat sa ulo ang babaeng biktima na nasa maayos na raw na sitwasyon. Ang lalaking biktima ay nagtamo naman ng leg injuries at kasalukuyang inooperahan. Nagkaloob na rin ng paunang pinansyal na tulong ang DMW at ang Overseas Workers Welfare Administration sa mag-asawa. Sa tala ng mga otoridad sa Hong Kong, hindi bababa sa 30 ang sugatan habang nasa halos 50 naman ang nasawi mula pa noong nakaraang linggo dahil sa itinuturing na mapaminsalang ulan sa kasaysayan ng bansa. Para sa Eurotv News, Alvin Pelobello sumasaludo sa bawat Pilipino.